So yun guys, ah, magandang araw sa inyong lahat, no? Papakita ko sa inyo kung paano baklasin itong tangke. At uh, dilinisin natin kasi yung tangke niya, no? Ma marami kasing dumi dun sa tangke niya ng grass cutter natin. Kaya inaisipan ko linisin kasi ayaw mandar, naghahagop-hagop siya, nabibitin at namamatay. So ang ginawa ko dito guys, binaliktad ko yung grass cutter para makita natin yung mga tornilyo sa likod at dito sa ilalim ng grass cutter, no? Yan lang naman yung mga tatanggalin nyo at para mabaklas nyo itong tangke, no? Ayan, uh, nabaklas ko na yung dalawang tornilyo. Ito na, ito yung nasa ilalim, no? Babaklasin natin yan. Uh, tinanggal ko na rin pala yung gas niyan para hindi tumapon, no? Ng pagtanggal natin. Ayan, makita nyo. Ayun yung starter niya, natanggal na rin. Kasama siya natanggal dun sa supporter ng tangke sa ilalim. So, yan, pagka natanggal na lahat yan, angat nyo lang yung tangke. Yan. Na, naangat lang yan, guys. At may rubber dyan. Ayun, no, nakita nyo. May rubber siya. Ayun na, tanggal na siya, no? So, ganun lang ang ginawa ko dyan para malinis ko yung tangke niya, no? At na natanggal na natin yung tangke, ayan na siya. Ayan yung itsura niya, no? Nakataob pa siya. Tinanggalan ko rin pala siya ng langis, guys, no? Ah, uh, yung tangke niya, no? Na, napakadami niya, napakadumi niyan, no? Sa yung pinakangis niya talaga. At uh, nilinisin natin yan para maganda ulit po ng ating grass cutter. So, yung grass cutter, tinanggal ako din ng oil niya, no, ng langis niya. Para hindi tumapon. Tapos, kinumba ko lang muna siya para naman, ah, tawag dito, mawala yung mga excess na gas niya at oil. Pati yung sa ibabaw niyan, tinanggal ko yung sa makeup niya na, at uh, i-adjust din natin yung ano niya, no, yung pinaka-barbula niya yan. Ah, uh, i-tune up na rin natin siya kaya tinanggal ko yung takip na sa ibabaw. At uh, the same time kasi medyo maluwag na siya, no, para ma-tune up natin siya. So yan guys, ah, binabalik ko yung starter na pinapakita ko sa inyo kung paano siya tanggalin. Ano ta, napakadali lang siyang tanggalin. So ayan, kung makikita niya, diba? O yan. Yan yung pinaka ano natin guys, ha? Yan yung pinaka sa gilid. Yan, may mga tornilyo lang siya. Tapos, at so yan guys, ha, tinanggal ko yung takip niyan para tumapon din yung mga excess na oil niya, no? Tsaka kung may gas na pumasok doon o tubig, para matanggal, nakataob lang siya. Tapos, i-tune up ko na rin kasi yan guys. Oh, yan yung mga karburador niya guys, yan, nilinis ko na rin para maganda yung takbo ng grass cutter natin. Yan. Nilinis ko siya. Tapos, ah, ginawa ko na naman yan guys, binaras ko, tinanggal ko yung mga gas. Ayan o. Oh. Yan yung pinakagas niya guys, ma may tubig talaga. Kaya, nagano siya, naghahagop-hagop, namamatay-matay. Then yung pinakalangis niya guys, napakadumi din yan. Kaya ginawa ko, Ah, papalitan na rin natin ng pinaka-oilan kasi hindi na natin hindi na natin magagamit yun, no? Yung pinaka, pinaka-oilan at napakadumi din kasi, no? So, yan, oh, guys, nakita nyo, napakadumi ng oil niyan. Tas dito sa carburetor guys, ha, binaklas ko lang, nilinis ko din siya ng gas, binrush ko. De, yun na, at ayun yung best niya, na may tubig, ayun yung sa may gas din. At yung oil niya guys, uh, marumi, so linisin ko din yan. So, paano yung guys, ah, nandito na lang yung video natin. At paki-follow nyo na rin ako. Subscribe din sa mga hindi ko pa nare-replyan. Pasensya na ta. Busy tayo guys, no? At uh, neto mga nakaraang buwan ay busy ako. So maraming salamat guys. Paki-like and share na and follow. Thank you mga guys. Lodi Werpa.